Good morning! Magluto ako ng putong bigas, day. 1 cup na maligamgam na tubig, day. Lagay mo yung yeast. Lagyan mo ng 1 teaspoon na sugar and then mekos-mekos, set aside. 2 and 1/2 cup na rice flour, day. Ito yung ginamit kong rice flour, day. Dito ko binili sa Max Value or Max Value. Basta ganon. Yung brand niya ay Top Value. Tapos yung gata niya, day, is 1 cup lang talaga. Enough lang talaga siya para maging maumbok yung puto. Hindi siya malapot, hindi siya malabnaw. Tapos yung sugar ko, day, is 3/4 cups. Kung gusto niyo manamis-tamis talaga, ay gawin yung 1 cup. Yung baking powder ko, day, is 2 teaspoon at saka yung yeast ko nga pala, day, 2 teaspoon din. Naglagay din ako ng 1/4 teaspoon ng sugar, day. Hindi pala sugar, asin pala oy. 1/4 teaspoon na sugar or isang kurot. Ihalo ko na itong sigata na 1 cup or kalahating lata. Nilagyan ko ng 1 tablespoon na mantika doon sa may mixture na yeast and then imikos-mikos natin dito sa may powder, day. Ayusin natin pag mikos-mikos, day, hanggat hindi na talaga siya magbuo-buo, day. Tapos, day, iangat-angat natin ang ating mga ginamit na whisk, day. Pag ganyan na yung tulo-tulo niya, day, ibig sabihin ay okay na yan, day. Patutubuin muna natin ito, day, ng mga 30 years. After 30 minutes, day, ay ukay-ukayin na naman natin ito, day, dahil nagtubo nga siya ng maigi, day. Tumubo siya ba. So ito yung mga hulmahan na ginagamit ko sa mga panahong iyan ay kumukulo-kulo na ang aking mga dugo. Kumulo-kulo na pala ang ating mga tubig, day oy. Ang hulmahan na ito ay dala-dala ko pa galing Pinas. Sa Balintawak ko pa talaga ito binili, day ha. Naglakad-lakad ako doon, day, para lang makabili ng ganito, day. Last year ko nga pala ito nabili, day. Wala pa rin pabagong Balintawak, day. Bago pa rin ang Balintawak, day. Ilagay ko na siya sa hulmahan, day, tapos i-steam ko lang ito ng mga 20 years, day. Joke lang bitaw, mga inday, eh, masyado kayo seryoso. 20 minutes. Tapos itong takip ng ating steamer, day, kumutan natin, day, para hindi lamigin, charot. Para hindi tumulo yung water before, day, sa ating puto, day. Pwede kayong bumili dito sa Japan ng hulmahan na silicone sa Seria o di kaya sa Daiso. After 20 years, day, luto na ang ating first batch na puto. Kung sa English pa, day, ang puto ay puto. So palamigin ko lang yan, day, bago natin lantakan, pero nandito yung batang di masupil, day, nag-aabang na, day. Maggagawa na tayo, magluluto na tayo, magsasalang na tayo sa ating second batch. Yung silicone cup nga pala, day, pag bumili ka sa Daiso, sa Seria dito sa Japan, ay yung pipiliin nyo ay yung microwavable, day. Dalawa kasing klase ang makita nyo, yung isa microwavable, yung isa hindi ko alam. Basta basahin nyo na lang, day. Ang dahilan pala, day, kung bakit naglalagay ako ng mantika sa aking mixture, day, ay para madali talaga siyang matanggal, day, kahit hindi na kayo maglagay ng mantika sa inyong hulmahan, ganun. At pasensya na kayo kung ganito ako magsalita dahil ayaw ko talaga ng seryoso, day. Pero hindi ibig sabihin, day, ay hindi ako seryoso, day, ay ayaw ko na dun sa mga serious, day. Magulo man siyang isipin, magulong intindihin, day, basta huwag masyadong maseryos ang buhay, day, oy. Chill, chill lang, day ba, pag minsan-minsan, day. Kung gusto niyo magluto ng maramihan, day, ay dublihin niyo na yung mga ingredients, mga inday.